Samantala, o tungkol sa dengue at iba pang health issues dahil ma- mainit na ngayon, ano, bibigyan natin ng tips yung ating mga kapuso. Nasa linya po natin si Assistant Secretary Albert Domingo, ang tagapagsalita ng Department of Health. Magandang umaga po sa inyo, Asec.
Welcome po muli sa programa. Ba, nagiging su- su- uh, suki na natin si Doktora.
Nagiging suki na si uh, Asec.
Oho, Asec, thank you. <laughs> Magandang umaga po.
You're always welcome and magandang umaga, Kathy and uh, Emil at lahat ng ating mga kapuso nakikinig at nanonood.
Mm-hmm. Asec, unahin natin yung dengue. Naiulat nga po na mataas pa rin ang bilang ng kaso ng dengue. Bagamat uh, nagsabi noon ng uh, Department of Health na bumababa ng bahagya ang bilang. Tama po ba ito?
Tama yun na, uh, Kathy, no? Uh, may nakita akong preliminary report kahapon na hindi pa namin ma-release kasi nagpa-finalize uh, dun sa numbers. Pero yung uh, trend ay pababa. Ang ano lang namin is sana bumilis pa yung pagbaba pero pababa na siya. So abangan natin yon na uh, by early of next week yung uh, numbers. Pero ang, ang sinasabi namin is kahit po umiinit, kasi ang sasabihin nga ng ating mga kapuso ay uh, dahil na umiinit na, natutuyo na yung mga tubig, huwag natin kalimutan, kahit po yung tubig na iniipon natin, dahil di ba tag-init, nagko-conserve tayo ng water, pwede pa rin hong itlogan ng lamok yun, ha? So dapat po tatakpan natin yung mga sisidlan natin ng tubig.
Okay. Ah, pero Asec, di ba tama ho ba itong nabasa kong report na umabot tayo sa fifty thousand cases na? Tumaas ho ba ito o bumaba pa ho, Doktor, ng dengue po?
Yan, yan pa rin, uh, Emil, yung uh, report natin, kung di ako nagkakamali as of uh, February uh, twenty-two.
Apo.
Tandaan po natin, yung numero na fifty thousand is uh, cumulative from January one up to February twenty-two. Ang mahalaga po sa D O H, dahil lumalaban tayo dun sa pagtaas ng kaso, is yung trend on a week-to-week uh, basis. So, importante ho sa amin na pababain kasi paano natin na sisiguraduhin na hindi dadagdag yung fifty mil kung hindi natin tinitignan yung trend. At yun ang sinasabi ko po na nakita natin noong mga nakaraang linggo, pababa po siya. seven percent yung pinakahuling uh, decline.
Ah, okay. Ka- kum- ah, Asec, meron kang figures last year kumpara ho ngayon? Kamusta ho ang ah, naging pagtakbo ng mga dengue cases po? Kung meron lang po, Doc.
Yung ating uh, figures as of uh, last year, so kung yung this year ay uh, as of uh, February twenty-two, fifty-two thousand eight, yan yung exact number, Emil. Yung nakaraang taon, nung kaparehong uh, panahon niya na ito ay uh, nasa, teka, titignan ko yung aking uh, kodigo ha, sixty-four percent yung itinaas.
Naku talaga si Asec, ano, kompleto. Kompleto ng detalye si Asec.
Okay. So yun ang, hindi ko hawak yung exact number, pero
Oh.
Mm.
ang itinaas kumpara sa last year is uh, sixty-four percent.
Malaki pa rin, ano? So, hin- hindi pa rin po dapat pakakampante, bagamat pababa na yung trend dahil kahit uh, tag-init at tagtuyot ay uh, pwede pa rin magka-dengue, Asec.
Sobra kalahati.
Yes, uh, tama yun, Cathy, no? At uh, sinasabi nga namin, nako, kasi baka, <laughs> baka akala ng mga kapuso, mawawala rin yan. Hindi ganun yun. Yung mga lamok, nag-aantay lang yan. Kapag nakakita yan ng lugar na pwedeng uh, itlogan, eh magdadami na naman sila, tapos tataas na naman yung mga kaso. So huwag tayo maging kampante.
Ito na naman, Asec, may panibagong uh, issue naman dahil dahil pa rin sa panahon, ano, yung uh, mataas na heat index o yung damang init. Ano po ba yung maaaring maging epekto nito sa ating kalusugan?
Oo, grabe init, ano, Asec?
Yes. Oo, yung ating uh, tinatawag na heat-related uh, illnesses or sa Tagalog yung sakit ng init, uh, merong ano yan eh, may tatlong uh, mga sakit yan na magkakaugnay. Magsisimula kasi ang uh, ang sakit sa heat uh, cramps na sinasabi. Yung heat cramps, namumulikat yung katawan. Bakit namumulikat? Kasi natutuyuan tayo kapag mainit, no? Hindi tayo makainom ng uh, maayos, uh, hindi tayo maka-cool off, so tumataas yung temperatura at uh, magsisimulang uh, sumakit yung ating mga kalamnan. Kapag uh, tumagal at lalo na kung mas mainit pa yung panahon, kasi magsisimula yan, sasabihin ng PAGASA, ano tayo, extreme caution. Pag sinabi nilang danger, tas hindi pa rin tayo lumilim, hindi pa rin tayo nagpahinga, hindi pa rin tayo uminom ng uh, tubig, ang mangyayari naman is yung heat exhaustion, pagkahapo, o yung fatigue na sinasabi.
Mm-hmm.
Pag ganyan naman, kahit kahit nakakain ka ng almusal, parang di mo maintindihan, no, na bakit parang pagod na pagod pa rin yung feeling, yung pala dahil sa temperatura. Tapos pag umabot naman yung heat index, yung damang init sa tinatawag na extreme danger, yung kulay pula dun sa metrics ng PAGASA, pwede tayo magkaroon ng sinasabing heat stroke. Yung heat stroke, nawawalan ng malay. Ati and uh, Emil, ang sinasabi namin is, pansinin natin, lalo na yung ating mga nakatatanda, saka yung mga bata, yung mga sanggol. Kasi syempre yung mga matatanda, lalo na yung uh, baldado nasa kama, or yung mga sanggol na wala pang malay masyado, hindi makakilos, hindi sila makareklamo eh, di ba? So akala natin si lolo't lola tutulog-tulog, yung pala nawawalan ng <laughs> malay.
Mm.
So siguraduhin natin na babantayan natin sila. Importante yung ventilasyon. Hindi naman kailangan aircon kung hindi kaya, pero basta makabukas ang mga bintana uh, o dumadaloy ang hangin para hindi umiinit ang katawan. At uminom lagi ng tubig para hydrated.
Asec, paano yung pagkakaiba dun sa ordinaryong pagkahapo lang o pagod, dun sa heat exhaustion? Paano po namin malalaman kung delikado na po?
Una sa lahat, Kati, titingnan natin yung uh, konteksto, yung sitwasyon. Kung ang uh, pasyente ay nasa mainit na lugar, uh, malamang sa malamang ay uh, heat exhaustion yon. Ikalawa, pwede nating, uh, para bang pakiramdaman natin yung katawan ng pasyente. Tingnan natin, para siyang may lagnat. Pagka, pag pinakiramdaman natin yung balat, mainit-init, tapos uh, minsan namumula pa dahil talagang uh, naiinitan or hindi na siya makapalamig, no? Hindi na siya pinapawisan. Isa pa yan pala, nagsisimula kasi yan, pwedeng, pwedeng nagsisimula siya na natutuyo yung balat dahil nga nadidehydrate.
Tapos uh, kapag uh, maya-maya konti, uh, nalilito yung katawan, biglang uh, tataas yung dami ng pawis kasi sumusubok lumaban yung katawan eh, pero nahihirapan na siya. So yun yung mga senyales na malamang sa malamang ay uh, heat exhaustion yung nakikita natin.
Asec, uh, ulitin natin, anong oras ho pinapayo ninyong wag na munang lumabas dahil sa sobrang init sa isang buong araw ho, sa loob ng isang araw?
Yes, uh, Emil, uh, naglabas kami ng guidelines kahapon. Noong mga nakaraang linggo, sinasabi ko mga ten to four, pero mas nag-iingat tayo. So in-adjust namin ng konti lang, simula nine o'clock ng umaga hanggang four o'clock. So one hour lang naman yung nag-iba. nine A M hanggang four P M. Yan yung mga oras na dapat umiwas tayo sa sikat ng araw. At uh, kung tayo naman hindi makakaiwas, uh, magkaroon tayo ng mga breaks. Halimbawa, ang ating mga kapuso reporters pag nasa labas or uh, ang mga traffic aid, ang uh, mga security. Parang magkaroon ho ba ng rotation na heat break, yung tawag nila ngayon eh, heat break, para nakakapahinga at laging uminom ng malinis na tubig.
Mm-hmm. Yung pag-inom ng tubig, ah, lubhang mahalaga po yan. Gaano po ba karami dapat ang iniinom natin pag ganyang ah, sobrang init?
Excellent question, ha, kasi nasa mga pito hanggang walo na baso ng tubig. Yung baso po yung standard na baso, ha, uh, to be exact, mga two hundred fifty milliliters. Pero para sa ating mga kapuso na tumitingin sa kanilang mga baso ngayon, yun pong uh, baso na standard, hindi yung sobrang laki, hindi yung sobrang kupita na maliit.
Mm.
So, pito hanggang walo na baso na yun. Pwera na lang kung kayo po ay pasyente na dinadialysis. Yun lang po yung exception namin. Kung kayo po ay dinadialysis, magtanong ho sa doktor kasi may mga fluid restrictions.
Ayun, Asec. Ano, Kathy, may, uh, mukhang meron phone-in question ka.
Meron pa akong may, meron pa akong ah, tanong eh kasi meron akong nabasa pong artikulo tungkol dito sa ah, hand, foot and mouth disease.
Oo. Oh, sige lang, sige lang. Oo.
Ah, meron pong ah, increase ng one thousand percent
Yes.
Saan lugar?
sa hand, foot and mouth disease sa Bulacan.
Oo, tanong natin kay Asec. Asec, kayo na ho magbigay ng detalye sa amin, please, sir.
Yes, uh, nationwide, yung ating uh, datos, yan, yan ang basa mong numero, Kathy, ay mula sa isang uh, locality.
Mhm.
Sa nationwide, uh, meron pa rin uh, pagtaas, no? Uh, yung na, halos uh, three times, two point eight five percent. Bigyan ko ng numero. Ngayong taon po, as of February twenty-two, mula January one, seven thousand five hundred ninety-eight na kaso ng hand, foot and mouth disease or H F M D ang naitala natin. Mas mataas po ito ng halos tatlong beses kumpara sa two thousand six hundred sixty-five na kaso noong twenty twenty-four, parehong uh, panahon.
Mhm.
Ang balita po sa H F M D, hindi po yan nakamamatay pero mabilis makahawa. Kasi ang paghawa niyan sa talsik ng laway, pag uh, may nahawakan tayong gamit or uh, lugar na nahawakan ng may H F M D, ano ba yung mga simptomas?
Mhm.
Kaya sa tinawag na hand, foot and mouth disease ay uh, nagkakaroon ng mga maliliit na panaltos uh, sa bibig, sa kamay, sa may paa at minsan sa may uh, puwetan, sa likuran, no? Uh, may sumasabay uh, minsan na lagnat uh, o kaya yung uh, parang uh, ubo, singaw sa bibig. Ang importante ho ay maghugas lagi ng kamay personal hygiene. Tapos yung mga eskwelahan po, pag nagkakaroon sila ng pagdami ng kaso, walang problema ho kung mag, uh, ano muna, hybrid learning, uh, blended learning, wag muna face-to-face, at mag-disinfect ng mga lugar na pinupuntahan ng estudyante, mawawala rin po yan.
Nagkaroon po ba ng investigasyon ng D O H? Kasi nationwide po, sabi nyo, three times na mas mataas ngayon yung bilang ng kaso. Pero ito nga po, yung sa Bulacan, eh one thousand percent na mas mataas yung bilang ng kaso. Naimbestigahan po ba ng D O H kung anong dahilan nito, sobrang taas?
Makakahawalan talaga sa Kathy, yun yung behavior ng virus na tinatawag nating Coxsackie A. Uh, pagka ganun ho kasi, uh, talagang physical contact yung dahilan eh. Nakikita namin yung uh, place of transmission uh, sa mga uh, bahay, ibig sabihin yung mga magkakapatid or uh, mga magkakasama sa bahay. Tapos uh, sa eskwelahan rin dahil ang mga bata, syempre very interactive yan. Pag tinignan natin in the previous years, meron talagang uh, panahon, na itong panahon na to na paggaling sa bakasyon ng Pasko, bumabalik sa eskwelahan, tumataas yung numero. Tapos bumababa rin siya, alam niyo kung bakit kasi, Emil, kasi pumapasok yung summer break. Dahil syempre, walang pasok, edi hindi na nakikita-kita yung mga bata.
Mm-hmm.
So ang importante dito is yung talagang mensahe na maghugas lagi ng kamay sa lahat ng mga eskwelahan, sa bahay. Turuan na rin natin yung mga chikiting na magkaroon ng personal hygiene kasi yan rin ang protection laban sa iba pang mga sakit.
Okay, maraming salamat po sa inyong oras, Asec.
Ma- pati sa serbisyo.
At uh, gumising po kayo ng uma- maaga <laughs> ngayong uh, Sabado.
Pati ho sa serbisyo ninyo, ano, Asec, maraming maraming salamat po. Ang dami niyo natutulungan. Thank you.
You are very welcome, Emil and Kathy, at salamat rin po sa mga kapuso na nakikinig at nanonood. Magandang umaga.
Have a blessed weekend.
Magandang umaga rin po sa inyo. Ate po nakapanayam, Assistant Secretary Albert Domingo, ang tagapagsalita ng Department of Health.
Ito ang Super Balita sa Umaga.
Ang kinikilingan, walang pinoprotektahan.